Ano pangalan ko?
Hindi ko, Daddy Frankie.
Oh, galing!
Oo. Kilala mo na ako.
Ikaw ngayon ay biglang nagbago. Sayang ang pagmamahal nanay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago?
Nagbago.
Sayang ang pagmamahal
na inalay ko sa'yo. Mga kababayan, kung uunawain nyo lang, kung iintindihin natin, parang may
Yung tadhana at di na ako maliligo.
May dinaramdam talaga siya. Kasi mga kababayan, pag kumakanta na siya, pag humaba na yung kanta niya, parang gusto niyang umiyak.
Palad
Parang gusto niyang lumuha. Pag umaga, magkape. Di ba? Ay, dahan-dahan na, mainit eh. Oh, ubos na. Gusto mo pa? Ba't ka umutot? <laughs> Narinig ko umutot. Ha? Hmm? Ano pangalan ko?
Hindi ko, Daddy Frankie.
Oh, galing!
Oo. Kilala mo na ako. Ano pangalan ko ulit? Ha?
Daddy Frankie!
Daddy Frankie. Mula ngayon, magkaibigan tayo, ha?
Oo na!
Oo. Ikaw, ano pangalan mo? Ha? Ganyan lang mga kababayan, sabi ko sa inyo. Tiyagain lang natin, iparamdam mo talaga yung pagmamahal. Pakainin, alagaan. <clears throat> Kahit may time na pagsasabihan mo siya, pero para sa ikabubuti niya. Wag lang natin siyang sasaktan yung mga ganyan. Kasi once na sinaktan mo yan, hindi na mawawala. <coughs> Yung mga pasyente, ha?
Ay, Yung ko.
Yung mga ganitong pasyente, mga kababayan, yung iba kasi, isip nila kasi, ay, sira ulo yan.
You never come again.
Hindi niya alam kung anong kahit anong gawin mo sa kanya. Hindi yan alam. No. Yung mga ganitong may kapansanan, mga kababayan, ginawan mo ng isang beses na kabutihan, hindi niya masasabi sa kahit kanino. Pero nandyan sa isip niya yan. Ginawan mo yan ng kasamaan, sinaktan mo yan. Hindi na mawawala sa isip niya yan. Yun na yung gumugulo sa isip niya parati. Pero pansin niyo mga kababayan, ilang araw pa lang dito sa amin, o kita nyo, kilala na niya ako. Kasi from the start, wala akong ipinakita sa kanya kundi pagmamahal, pag-aaruga. O tataas yung boses mo minsan kasi makulit, pero hindi, kumbaga sa puso talaga, hindi ka galit. Kaya yan, unti-unti. Di ba, Kuya Oliver?
Oh. Kuya Oliver. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Kape?
Hmm?
Ha? Ano yung inagang ko?
Daddy Frankie.
Oh, alam mo na pala eh. Kaibigan tayo, ha? Ubos na yung kape ko. Sarap? Oh, sige. Masarap. Ano nakasulat sa damit mo? Oh? Oh, Daddy Frankie. Asaan si Daddy Frankie? Kuya Oliver, saan si Daddy Frankie?
Ikaw nga.
<laughs> Ilang taon ka na pala, Kuya Oliver?
Ano ba?
Ilang taon ka na? Naalala mo ba kung ilang taon ka na? Ha?
Alam mo. Hindi ko alam, ah.
Hindi mo na alam. Ano pangalan ng kuya mo?
Ha?
Ano pangalan ng kuya mo?
JJ.
JJ. Oh, alam niya yun. Mula noon, yun pa rin yung sinasabi.
Ano na JJ?
Ano?
<laughs> Aday.
Ha, si JJ?
Saan? Ate J lang timbaga.
Haan?
Kunako ni ba? Sus, ka na pagdabatin jula.
Ay, diak maawatan. Diak na maawatan.
Kumagkapa. Amon ti kwa.
Te?
Amon ti nararamid nga tata.
Ay, apo. Diak maawatan.
Amon ti nararamid nga tata.
Ano yung nararamid?
Nararamid nga tata.
Nagiging malakas na yung resistensya niya, mga kababayan, pati yung sa sugat niya. Hinuhugasan ni Boss JB ng ano, ang nilagang bayabas. Kuya Oliver, maligo tayo ulit, ha? Babiyahe tayo ngayon. Ha? Dati hindi ka nakakaramdam ng lamig nung nandoon ka sa kulungan mo. Di ba? Paano siya makakaramdam ng lamig? Eh kasi 24 hours a day, 7 days a week, basa siya. Kaya namanhid na siya. <laughs> Ay, akin na, wag. Alam mo to. Kita ni. Anya to eh. Mic. Ha? Mic ito. Oh.
Kuya Oliver, bibidyo kita, mapapanood ka ng mga kapatid mo. Ano sasabihin mo sa mga kapatid mo, ah?
Hmm?
Ano sasabihin mo kay Manong JJ?
Wala. Hmm?
Para bigyan ka nila ng pagkain. Anong gusto mong ulam? Ah, ayaw ko na, hindi na kita bigyan ng kape. Eh? Patingin, patingin. Anong gusto mo? Anong gusto mo pagkain ngayon?
Ewan ko.
Ay, kaya't mo tisida tayo?
Hmm?
Hindi ah. Ha?
Di ko mo.
Diyan ka mo. Tawagin ko si Kuya Rizky. Ha? Paliguan ka na namin?
Ay, hindi ko kaya na. Hindi ko kaya. Hindi ko.
Ha? Hindi. Kasi pupunta tayo ng Maynila ngayon para mabango ka. Ha?
Ay, hindi ko kaya eh.
Bakit hindi kaya? Dalawa tayo sabay.
Ayaw kong maligo.
Ay, hindi tayo tatanggapin sa Maynila pag mabaho. Ha? Tinan mo, ang ganda-ganda na ng damit mo. Unti-unti na nagiging malinis, mga kababayan. First day niya dito, second day, third day. Talagang grabe. Ito mga kasama ko talagang nangingilag. Pero ngayon, hindi ka na matatakot. Siyempre, nandun yung may konting amoy. Pero hindi kagaya nung una talaga nakalat-kalat yung dumi dyan. Lalo yung unang-una kasi hindi pa namin nakabitan ng pampers. Ngayon, meron na siyang diaper. Diba, Kuya Oliver? Patingin ng diaper mo, puno na? Ha? Puno na?
Hmm? Hindi ko ah.
Ha?
Hindi ko alam.
Ay, tignan ko ah. Patingin, patingin. Buka mo. Patingin. Ha? Hindi ka pa tumae? Teka, tignan natin. Ay, baba mo yung ano. Patingin. Tingnan mo, buka mo. Ha? Talikod ka nga. Huwag ka magtalukbong ha. Oh, okay, okay. O, sige. Diyan lang, kinakausap pa kita eh. Ganyan lang. Yan, ganyan lang. Kwentuhan muna tayo. Ha? May girlfriend ka ba?
Ewan.
Ano pangalan ng girlfriend mo? Ha? Ang pangalan ng girlfriend mo? <coughs> Balita ko, magaling kumanta si ano, si Kuya Oliver.
Ang siyang madalas ng inyo nang di dahilan sa pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Huwag mong takpan yung bibig mo. O, sige, kanta na.
Bakit ikaw ngayon
Huwag mong takpan ha. Ang ganda ng boses mo eh. O, ganyan.
nang nagbago? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Huwag mong takpan.
Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago?
Dito ko po, tabi tayo.
Sayang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Dito, tabi tayo. Dito ko po, dali. Dito, dito. Patong ka dito, dali. Tabi tayo.
Bakit ikaw ngayon ay aray ko.
Dito, dito. Dahan-dahan. Oh. Nagbago
Sana ang pagmamahal.
na inalay ko sa'yo.
Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sana naghahanap ng nauna na'y pagsuyo na ningit sa iyong manandas pagkatayong tadhana. At di na ako manliligaw kung sasabihin ikaw at ako ang makapalad. Kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap sa iyong nagdaan, nauna ng tukso yun ay ngit sa iyong mga landas. At tayong tadhana, at di na ako maliligaw sa sasabihin ikaw at ako makapala. Kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap ng nagdaan, nauna ng pagsuyo ng ngit sa iyong landas. At tayong tadhana, at di na ako maliligaw sabihin ikaw at ako ang may kapalad. Kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap sa iyong nagdaan.
Una ng pagsuyo na. Pay mabuteng ka. Brad, kanyada. Ah! Pay mabuteng ka kanyada na talaw. Ah! Kanyada. Ah! Masasaw kanyada. <laughs> Pay mabuteng ka, jay. Kanyada, jay. Ah! Basta ni. Naunang pagsuyo na naging nangangarap. Buteng ka kanyada? Ah? Ngunit sa iyong landas, ang katayong tada katigid ko dapat na kanyang di ko mo. Ang katayong tadhana, at di na akong buteng ka, jay. Jay, kanyada. Ah?
Kung uunawain natin, mga kababayan, kung uunawain nyo lang, kung iintindihin natin, parang may
Buteng ko kanyada kanya ko. Pagkatayong tadhana, at di na ako maliligaw.
dinaramdam talaga siya. Kasi mga kababayan, pag kumakanta na siya, pag humaba na yung kanta niya, parang gusto niyang umiyak,
Ikaw at mapalad sakali mang magulo itong damdamin.
parang gusto niyang lumuha. May naalala ka, Kuya Oliver?
Naghahanap sa'yo nagdaan na unang pagsubo yun na.
Kuya Oliver, ano naalala mo? Bakit naiiyak ka?
Buti nga, Jai. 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 Masasakit, Jai. Jai, kumugta ko, Jai. Na, Jai. Masasakit, Jai. Buteng da. Pagkatayong tadhana at di na ako maliligaw, sasabihin, masasakit, Jai, kanya na. At wag, Jai, pagkatayong tadhana at di na maliligaw.
Kuya Oliver! Kuya Oliver, dadalhin na kita sa pagamutan ngayon. Huwag mo kakalimutan si Daddy Frankie, ha? Ha?
Ikaw at ako ang makapalad kung sakali mo magulo itong damdamin.
Kuya Oliver, ha?
Naghahanap sa iyong nagdaan, una ng pagsuyo na'y ngunit sa iyong landas.
Huwag mo takpan yung bibig mo, ha?
Tayong tadhana at di na ako maliligaw, sasabihin ko maka sakali magulo damda naghahanap nagdaan
Kasi ganda ng boses, eh. Naligaw ka na, eh. Ha? Kuya Oliver, naligaw ka na, eh. Pero huwag kang mag-alala. Magiging maayos din yan, di ba?
na ang pagsuyo Una naging pangarap na ako kapiling mo.
Di ba?
Madalas kitang makitang may kasama, nagkahawak nga kamay, na una ng pagsuyo na ngunit sa iyong mga landas, pagkat tayong tadhana. Hindi na ako manindig sasabihin, ikaw at ako ang makapalad.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung status ni Kuya Oliver, no? Pero mamaya-maya lamang po ay papaliguan na natin siya para makabiyahe na po kami. Dahil ito na yung araw. Nawa po, mga kababayan, ay
Love is all that matters.
maipanalo namin ni Kuya Oliver.
It's that.
Kuya Oliver, makinig ka. Makinig ka muna. Magpi-pray muna tayo. Marunong ka mag-pray.
Ewan ko. Yun nga.
Magpi-pray.
Ginagawa ko.
Magpi-pray muna tayo.
No.
Sino?
Yun oh.
Ano pangalan nun? Si Kuya Rizky. Si Kuya Rizky.
Ewan ko.
Magpi-pray tayo.
Ah, yun.
Hindi, dalawa tayo.
Ah,
Dalawa tayo. Hmm?
Di ba eh, bitiwan mo ang kamay ko.
Apay.
Daddy Frankie.
Ay, oo. <laughs> Kilala mo na ako. Oo.
Bitiwan mo ang kamay ko.
Pangalan ko muna.
Daddy Frankie.
Oo. Kaibigan mo ako.
Kaibigan kong kaibigan.
Oo. Kaibigan, <laughs> kaibigan. Basta ayaw at
Naayos ko itong sarili ko.
Ano? Aayusin mo sarili mo. <laughs> Oo, siyempre. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Ayusin natin, ha? Kaya magpi-pray tayo. Lord, gabayan mo po kami sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagbabiyahe namin. Huwag mo po kaming pababayaan. Lord, sana maipanalo namin ni Kuya Oliver itong aming ipinaglalaban. Bendisyonan mo po ang kanyang katawan, bendisyonan mo po ang kanyang puso't isipan na sana manumbalik lahat ng kanyang kaayusan. Gabayan mo rin kami, Ama, na hindi kami magkamali sa lahat ng mga gagawin namin hakbang, no? Palakasin mo pa ang aming isipan na maging maayos ang lahat at naway hindi mo kami ipantulot sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Ilayo mo po kami sa mga taong nag-iisip o nagbabalak ng hindi maganda sa amin. Patumbayan nawa ang Buhay ni Kuya Oliver. No? Salamat po, Panginoon. God bless. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat, mga kababayan, lalong-lalo na sa mga gumagabay sa Team Daddy Frankie, lahat ng mga sumusuporta sa amin. Isa lang ang hiling ko, mga kababayan, tulungan at samahan nyo kami hanggang mabago natin ang buhay ni Kuya Jerome. Ipanalangin nyo po kami na mas makabuluhan pa ang aming mga gagawin. Lalong-lalo na sa ating kapatid na talagang nahihirapan, kumbaga malalim yung pinagdadaanan ng kanyang buhay. Pero isa lang masasabi ko, mga kababayan, habang may buhay, may pag-asa. Lagi lang tayong magtitiwala kay God. Magandang morning po sa atin lahat, mga kababayan. Mag-aayos lang po ako at paliliguan na namin. At ngayong araw na to, mga kababayan, ay babiyahe kami papunta sa bahay pagamutan. Okay na, Kuya Oliver, thank you. Malaking pagbabago niya, mga kababayan. Kung mga nakaraan hindi natin makakausap na maayos, sa tiyaga natin, kilala na niya tayo. Nakakausap na ng maayos, no? Maraming maraming salamat po. Okay. Pakiayos, guys, yung pampaligo niya. Asan ko na? Sabay kami nagkape, mga kababayan, di ba?